Ipapakita ko naman sa inyo ngayon guys yung isang klase ng aglonema. Since favorite na kaibigan ko yung aglonema, naisipan ko ito na nga lang yung gift ko sa kanya sa Christmas. And then nag-add na rin ako ng spider plant. Si spider plant is hindi lang siya basta-basta plants lang, isa siya sa mga air purifier plants. At pwede ito ilagay sa loob ng bahay, either sa kwarto, sa sala, sa center table, o kahit saang part ng ating bahay. Pero kailangan pa rin ito guys ng morning sunlight. So first, lagay lang natin. Ayan. Kitang-kita naman, ang ganda talaga ng kulay na aglonema at mahilig din siya sa pink. So ito na lang naisipan ko para lagi niya ko maalala at lagi niyang alagaan ito. So paikot lang natin. Ayan, ang ganda tingnan nito guys. Lalo na combination nila. Ayan. Kasi maganda rin namang tingnan kapag lumago na si spider plant. Nakita ko yung idea na to sa isang mall nung pumunta ako. So, ang ganda niya pala tingnan. So, sabi ko, paano kaya kung gawin ko na lang ito at ito i-gift ko sa friend ko para ay alagaan niya talaga ito. O, diba? Ganon yung mga practical idea natin sa mga plantita nating kaibigan. Hindi natin kailangan bumili ng damit at baka hindi pa nila magustuhan. So, ayun guys, tapos na nga. Ayan. Thank you for watching everyone.